So mga lodi, no, uh, panoorin nyo to at uh, ito ay uh, napakahalagang ideya, no, kung paano namin kukunin yung uh, insaktong uh, curve ng ating uh, trusses, no, ang ating rafter para dito sa sanipa na gagawin natin. So ang diskarte namin diyan ay uh, yung bawat pinagtabasan noon para ma-bend ay kinuha namin yung sukat. O then tinransfer na namin dito sa parlina na uh, gagawin natin sanipa. So ayan na nga, na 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 hiwa na natin, no, nahiwa na nila Reggie. And then para makuha natin yung insaktong hubog, yung replika niyan ng uh, ating uh, rafter doon, ay gumamit tayo ng hulog, no. Yung hulog na yan ay uh, simula dito sa umpisa ay nakabuhol na ang ang tali niyan sa taas. So kung ano yung sinukat natin dito hanggang doon ay pare-parehas na yan para makuha natin yung insaktong hubog niyan, dahil wala tayong paraan para mabuo yung sanipa na ayon sa hubog ng ating uh, rafter. Dahil kung napapansin nyo yan, oh, naka ano yan, naka-curve, no? Hindi na natin magagawa yan doon sa taas. Kasi pag uh, doon natin yan buuin, ang mangyari dyan ay hindi natin madidiretso, no? Hindi rin natin ma-perfect. So ganito ang diskarte. So simula dito, itong ginuhit na to na nasa baba hanggang dito, hanggang dito, yun yung insaktong ano, insaktong hiwa, insaktong sukat ng hiwa doon sa ating rafter. At siya rin yung insaktong hiwa dito sa ating parlina. And then iyan din yung uh, insaktong taas niya, no? Kung guguhitan natin yan, guguhitan natin yan, uh, susundan, ititrace natin ng guhit itong mga to, ay uh, naka-curve yan. Kung ano yung uh, curve na nasa taas ay siya rin yung dito sa baba. Kaya napakahalaga na na uh, mapanood nyo yung ganitong diskarte, just in case na makagkaroon kayo ng project na ganito. So dalawang tao, no. So pag binuo namin yan, yung mga ano na yan, yung mga markang may choke, diyan yan tatapat yung may hiwa na yan. So diyan din namin i itutupi yan.
So okay, last na, last na, sa gitna na. Sa gitna na yan, G.
Yan yung hiwa niya? Parang nga dito yung hiwa ah.
Yan ba yung hiwa niya, Dwayne? Hindi ah. Dugtungan yan. Nasa gitna ang hiwa niyan.
Yan? Nasa taas? Oo. May pressure.
So ang, ang baba lang pala, G.
Kaya nga eh.
Abot din pala yung ano, yung umpisa. Sige kung ano, kung sakasakali man na na sumayad yung yung ating parlina sa baba ay uh, i-adjust na lang.
Ay! Oo, oh, kaya mo ah.
Oh, di, di, diretso yan, diretso yan.
Sorry pa.
So magkabilaan to, magkabilaan dahil da dalawang dalawang side. So dalawang side na yung buuin nila. Mamarking mamarkingan na yan. Yan, yan. Insakto yan, insakto kung ano yung uh, ano doon sa taas. Pagdating dito sa baba, yan din yun. Kung napapansin niyo, ayan, yung uh, mga marka natin ay naka-curve na siya. So, ganun. Kopyang-kopya yan, mga lodi, kapag uh, binuo natin yung ating uh, sanipa. At ito ay uh, uh, dalawang, dalawang ano yan, no? Dalawang parlina na two by eight ang gagawin. O sige, sige, yung, yung ano, hindi ah, hanggang ano sila, hanggang alas singko sila. So, yung mga hindi ginagamit, yun lang yung iligpit nyo. So, dahil uh, mag-uuwian uh, kami, dahil bukas burn out. Pero yung uh, mga taga rito natin nakasama ay uh, ano yan, uh, mag-overtime sila ng isang oras. So, hanggang matapos yan doon mga lodi, yung uh, ano niyan, yung uh, bawat hiwa ay uh, lalagyan ng hulog. Yun, tingnan nyo pagka ititrace natin ng ano ngayon, ng guhit niyan, uh, nakapa-curve na siya, no. Yun, yun, insaktong uh, replika ng ating trusses. Para pagsalpak natin ng ating uh, sanipa ay uh, swak na swak. So hindi pa na, na natin ito buuin ng uh, doble na. Yung single muna ito, single muna ang ibuuin natin para ma-testing natin. Pag na-testing natin sa taas na goods na, so dudublihan na natin ngayon itong uh, parlina na to para maisalpak na.
So mga lodi, ito na, no? Ah, na iporma na natin dito sa pader yung ating sanipa dyan, no, para dyan sa taas na yan. So ginawa dito ay uh, kung ano yung sukat, no, nasa taas, sa taas hanggang dito, pare-parehas na yun ang sukat hanggang sa baba para makopya natin yung uh, insaktong hubog nun. Di, kailangan yung ano, yung uh, mga pako na nilagay nyo nakasabit diyan sa kwan kasi yan yung uh, insaktong sukat. So din dito naglagay kami ng mga pako sa bawat ano na yan, sa bawat uh, ginupit, no, may pako na concrete nail yan diyan nakasabit, no. Uh, ang ibig sabihin nun ay hanggang diyan yung uh, pagkaka uh, bend ng ating uh, sanipa. So hindi dapat yan di na tumaas, so hindi rin kulangin. Then i ano mo na ito, i-spot niyan. So hindi mo na ipo-full weld. So ginupit lang yan, ito, ganyan to. So ginupit lang. Pero hindi yan kinaltas, ha, ginupit lang. Tapos binawasan lang dito sa gilid. Yan, para hin hindi naman ano, para kahit na may ano, may uh, mapalaki man yung ano, yung uh, ating hiwa ay hindi siya uh, kakawang. So ganito lang, ito lang muna yung magiging pattern natin, no. Pagkatapos nito ma ano, ma-spot yung tipong hindi na maputol ay iakyat ito sa taas. Yung ilalim di ah, ito, itong ilalim mo, kailangan ma-welding to. Yung ilalim na to. So yung taas nito ay hindi pinutol, no? Hindi pinutol. So tapos ito nakadikit, no? Gaya niya, no? Dikit na dikit, no? Para solid yung pagkakahinang. Then pagka okay na yan ay iakyat na ngayon yan. So tingnan nyo rin, parang yung part na yan, ano, masyadong matibong yan. Hindi. Tingnan mo, concrete nail lang ang ginawa, ang nilagay mo dito sa iba. Tapos yan ay uh, round bar. So may posibilidad na tumaas yung round bar na yan.
Nakasunod sa kon. Sakto sa
Sa, ah, okay, sa marka. Okay, okay, no. Then, uh, uh, iakyat ito. Isusukat sa taas ng actual para ma magiging pattern kung okay na. Kaya spot lang muna yan para just in case na may problema, madaling kalasin.
So bali magkabilaan na yung gagawin yan. May may marka na yun ano, Edwin. May marka na yun sa kabila. So gagawin na yung yung ano sa kabila para maidugtong na dito, para makita natin yung uh, insaktong itsura niya kung uh, malapit ba sa katotohanan. So yun ha, ah, baka magtaka kayo na nagbubuo kami ng sanipa dito sa pader. So kinopya yung ano niyan, yung uh, hubog ng nasa taas, kinopya para walang sablay. So ito mga lodi, no, na porma na, na porma na nila. So yun, no, nakapaarko na. Din ang gagawin natin dito ay uh, tatalian yan. Tatalian din, hatakin pa taas. Isukat muna. No, isusukat muna yan doon. Kung okay na, kung goods na, ay uh, dudublihan na yan. So ito kukunin nito, dadalhin sa loob ng uh, kwan sa semento para madublihan. Hindi kasi madudublihan dito pagka ganyan, no. Hindi natin mailapat ng maigi. So yung mga ano niyan, pinaghiwaan ay naka-spot lang muna, yung tipong hindi lang mabali kapag ka inaakyat. So testingan lang naman, no, kayo na sila, no, iakyat lang sa taas. So, subukan muna kung uh, lapat ba yung uh, ginawa natin. So ayan, oh, naisampa na nila. Jay, Jay, ang importante dyan, Jay, kung lapat lahat sa ibabaw.
Okay, okay naman.
Okay.
Okay, okay niya.
Okay na, okay na. I ibaba nyo ngayon, ma ang ngayon, pagka nag-akyat kayo ng ganyan, kung may babanggaan dito, dito ang mauna. Kailangan mauna to. Alalay lang yung nasa gitna. Woo! Woo! Huwag nyo itali, ibababa yan, ibababa. Kasi buuin na na yan.
Ito medyo pan, nakalutang dito.
Ni Uncle, ano lang namin para hindi, ano, i-adjust pa namin pa ganun.
Ay di wala na, kasi okay na, di ba?
Di, ito to, nakakonti ito.
Naka?
Nakalutang konti.
Ah, pwede idi. Ha? Okay na, pwede na idiin yan. Pag ginanon mo yan, tatama na yan. Dito, Didwin, nakalutang yan, nakalutang.
Nakalutang dito sa apa.
Gaano kalaki?
Mga two inches.
two inches. O kulang pa sa tupi yan.
Doon lang sa Sanepa, dito sa may mga parlina, ayos naman.
Ayos naman.
Oo, tapos doon sa bandalig ni Darren, may nakalutang.
Gaano kalaki? Eh sige, eh, eh, ganon nyo nga muna. Dito sa kwan. Atras nyo, atras nyo sa, sa likod.
Atras, baka hindi lang nakakuan.
Hindi lang yan nakatugma sa kwan. Hindi, atras nyo sa likod.
Di ba?
Je, malaki pa yan dyan sa gitna.
Malaki pa, malaki pa.
One, two, three.
Op, op.
Tumama, tumama tinibok. Tumama dyan.
Eh, itali mo muna, Edwin. Itali mo muna yan. Sobra yan. Tapos ilabas mo to. Iatas mo pa palabas. Tali mo muna yung hindi, hindi mahulog. Para makita natin yung eksaktong ano. Kasi ano pa yan, pababa pa yan, pababa pa.
Oh, may fifteen centimeters dyan eh.
Lalagpas pa dapat yan dito. Doon na ano, dyan eh. Doon ka na, doon ka na. Tulungan mo na siyang pwede mong tulungan mo. So, okay na. May konting adjustment pero uh, kayang-kaya na yan. Abot mo, Edwin. Are you sure? So, ilabas mo yan, ilabas mo, ilabas mo sa kwan, sa sanipa. Okay, ilabas mo pa, ilabas mo pa. Tapos, Darren, Reggie, hilahin nyo pababa. Okay, gege, hanggang sa tumugma na yan, Reggie, sa gitna.
May fifteen centimeters din dito eh.
O, sige lang, sige lang, sige lang. Up. Tingnan mo kung nasa gitna na. Lumapat na, Edwin.
Lumapat na dito sa ibabaw, uncle.
O, di goods na tayo. Kung lapat sa ibabaw, pag dinugtungan natin sa baba yan, goods na yan.
Oh, pero dito sa baba dito, may lalagpas na pan.
Na?
Diyan, may nakalutang dyan, Ren.
Ah, mahigit one centimeter.
Wala.
Ay, wala problema yan.
Dito lang may nakalutang dalawa.
Saan? Marka mo ng chokestone.
Pero makukuha naman sa din siguro.
Sa hilot. Idin mo, idin mo.
Wala naman sila kay Lino. Malayo.
Ito makukuha, ito hindi.
Saan?
One inches.
One inches. Ah, pwede na yan. Oo, oh, pwede na yan. Sige, baba nyo na. Yun na yan, goods na yan. Wala nang babaguhin. So, yan ah. Uh, nakuha na natin yung eksaktong uh, hubog. Hubog ng ating uh, sanipa. Ngayon, ibababa yan at tudublihan. Tapos ito ay, uh, ano, Jay, susukat pa ba natin to o wag na? Kasi parehas lang naman yan.
Matate.
Sukat. O, sige, sukat daw, sukat. O, kasi yung uh, sinukat natin ay uh, perfect, no? Kunting-kunti yung diferensya. Uh, one centimeter ang diferensya, no? Pero kayang-kaya na yan hilutin sa taas. So to, pa iakitin to, susukatin. Pero ibababa muna to. Okay, baba nyo na, baba nyo na.
Jay, mauna ka dyan, magbaba ha. Alalay, ano, Darin, huwag ka magpaiwan kasi ano yan, mababali sa gitna. Magpaiwan ka dyan, Edwin, para mauna at bababa dito, para hindi sumabit dyan. So, ganito natin binubuo yung uh, sanipa na pa-curve, no? Uh, kinakaltasan muna bago i- ihubog. Then, ito, to. Nagkaltas lang ng uh, dito. Napapansin niyo, nakakaltas lang. Para pag tinupi ay uh, hindi naman uh, kakawang sa likod. Kaya hindi na yan kini, ano, hindi na yan kinakaltas, hinihiwa lang. So kung ano yung forma nito, ito, itong isa, ganun din ang magiging forma nito kasi para yan dun sa kabila. Yung pattern naman natin ay dito natin sinukat. So parehas lang naman ang sukat niyan, kaya buuin na dito. Lispat nyo na ang likod, ano, Dwayne. Para walang kawala yung ito to, yung nandito, yung side na to dito. Yan, ispat yan. Bawat may hiwa, ispat. Para hindi ano, hindi magkakamali. Ispat nyo muna yan. Kasi kung walang ano yan, walang welding, pabago-bago yan ang ano niyan, ang uh, magiging uh, itsura niyan. So mamaya after lunch siguro baka makapagsabi tayo. So tong isa ay uh, nasa kabilang side naman ito naka-pattern. Kaya dudublihan din to para naman doon sa kabilang uh, side naman doon. So yung ano natin, yung pag full weld nito ay uh, dito dito sa loob, no. Ayan o, sa loob. Then ang itong itsura niya, ito naka full weld to sa loob. So ayan itsura niya, no. Wala tayong hinang sa sa labas. So sunog na lang to ng hinang sa loob para hindi umalsa, no, para uh, hindi naman pangit tingnan. So pag pininturahan yan, parang uh, walang dinugtungan ang mangyayari diyan kasi walang hinang, no. Ang hinang niyan ay nasa loob. So to, i- uh, i-welding mo na dito, temporary spot. Uh, para ano, hindi gagalaw, para hindi pabago-bago. Up! I-swing nyo na, i-swing nyo na, sabay hila. Dali lang, dali lang. I-ano mo, i-swing mo muna dari pag lumagpas na hila, sila hila kagad. Okay, isa pa, isa pa.
Kailangan ko muna. Hindi ako makakano, makakailaga.
Hila! Okay. So, ganun lang, no? Uh, apat na tao yung maghila kasi apat na parlina din ito na two by eight. Then, may mga nakaprepare na nasabitan doon. Isasabit na lang nila. Hawak na sa parlina, hawak sa parlina. Sabay uh, angat na. Sabay-sabay humawak, sabay-sabay humawak. Para minsanan.
Galing bro? Ha? Gamang pala na rin tayo, galing garaw, tarik. Gamang ha? Galing. Ha?
Di kaya, di kayang kamay to.
Ha?
Kaya pa dyan eh.
Baka masyadong maiksi yung tali mo dyan eh. Pag inangat nyo, hindi na sumabit dyan.
Tam lang niya, ilak mo lang ako sa dalawa dito ano.
Tinali mo na ng husto. Pag sinuwing mo, makakaano pa kaya ang tali?
Chill po.
Ha?
Sige.
O, sige, sige daw, sige. Medyo mabigat kasi itong parlina na to eh. Uh, one point five ang kapal niyan. Then, uh, apat na piraso. Tapos, uh, two by eight pa. So, ayun. Yan, nakaprepare na nasasabitan natin. Tingnan mo, Jay, kung nasa gitna ka na. Pa, patas pa. May mga ano pa. Tingnan nyo kung may mga nakalutang. Wala.
Dito, nakalutang tong dalawa dito.
Saan?
At inipas lang namin. Lutang na ay pangato dyan.
Ikon mo pa. Atras mo, eh, abas, atras mo pataas. Try nyo.
Pangato po.
Ate.
Pangato, patras gari.
Oh. Gano'ng kalaki?
Ano yung case?
Ha?
Ano yung case?
Akala ko ba in-adjust nyo yan?
Adjust nyo eh, sobra eh.
Ayun lang. Kapiraso lang yung ina-adjust nyo dyan eh. Wala tayong magagawa dyan. Sige na, sige na. Kunti pa, kunti pa.
Ah.
Ibay.
Okay, ta tali nyo muna yan, tali nyo muna. I-welding na yung dapat ma-welding dyan. Tapos, ang uh, ano, puputulan na yung dulo nun. So, ayan, itatali muna yan. And then, uh, i-welding na yung dapat ma-welding.
Ganun mo ka.
So, pagkatapos niyan ay uh, ito naman yung isa. Ito, to. Pero dapat i-secure muna yan. Kasi may mga kakaltasin pa dyan. So, dapat na makaltas ay kaltasin. Je, tingnan mo yung ano, yung pinaggupitan mo kung nakatapat dyan sa pinagtabasan ng rafter.
Banti pa.
Ha?
Abanti pa.
Abante pa, saan papunta? O, iabante mo papataas kasi yan ang, su ang sukat.
Ano kaya ma kita pa eh kontak
Five.
Kung ano yung ano, kasi dyan ang sinukatan natin na kwan, di ba? Na hinulugan. Tapatan nyo yan, yung uh, pinag, uh, ano yan, pinagtabasan. Tapatan nyo. O, dapat nakatapat yung uh, ginupit na ano ng parlina ng sanipa, katapat din doon sa ginupit na rafter para makuha yung insaktong sukat.
Bante.
Sige, ako titingin, ako titingin. O, tingnan ko muna, silipin ko muna. Yung kinakabit nila Reggie tsaka ni Edwin na angle bar, yan ay uh, one in one half ang uh, lapad, no, na angle bar. So, pa pasipa yan, pasipa, palabas. Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa. Dito ka sumipa banda sa kwan ah. Sa may ano mo. Oh, yan, yan. Ya, yan, nadali mo. Yan, yan. Oh, yan, yan. So, yung kinakabit nila na angle bar na yan, ay napakahalaga ng papel niyan dyan. So, yan yung nagsisilbi ng pang-align dyan dito sa ating sanipa at the same time. Yan yung uh, nagpapatibay dyan, no? Kasi naka-welding yan sa parlina, din naka-welding din siya sa, sa sanipa. No? Dahil malapad yung sanipa natin ay kailangan talaga lagyan ng ganyan para tumibay, no? Kasi kadalasan ang mga Uh, unang binabaklas ng bagyo ay itong nasa gilid. Yung sanipa ang unang tinatangay. So dalawa sila, yung si Edwin, uh, kinakabit niya muna yung mga angle bar na yan. At si Reggie naman sinusundan niya para i-fix na. So ganun ang uh, sistema natin. So hanggang sa matapos yan, ganyan, ganyan lang ang gagawin nila dyan. Para nang uh, sa ganun ay uh, uh, ma-align yung uh, parlina ng ating sanipa. So meron pa tayong iakyat dito na isa. No? So tatapusin muna lang yan, i-fix muna bago to iakyat yung uh, isa para hindi na pabalik-balik yung trabaho. Okay na to mga lodi, no? Uh, okay na yan, okay na yan. Okay na yan, dire-diretso na yan. Uh, okay na tayo dito, no? Naikabit na natin yung dalawang sanipa magkabilaan. Naidugtong lang at uh, so far, no, maganda. Magandang pagkakadali natin at uh, uh, goods na goods yung uh, ginawa nating diskarte para makabuo tayo ng sanipa na dyan. So kabila na lang, no? After ng uh, makabit nila to, ma-secure na, sa kabila naman tayo lilipat bukas, no, dahil linggo ngayon. So ito, nakalock na dito, nakalock na din dun sa kabila. At ang nilagay nila ni Reggie ay uh, ano na lang yan, no, mga angle bar, no, na bracing pang patibay. So pagkatapos niyan ay bababa na tayo, no. So ito mga lodi, no, uh, total nandito na rin lang ako sa taas. Uh, may pakita ko sa inyo ng malapitan itong uh, aming sanipa, no, kung paano ginawa namin dyan. So yan, nakikita nyo yung mga angle bar niyan na dikit-dikit. So yan yung nagpapatibay sa aming sanipa. So lahat yan, sa lahat. Din dito, ayan, no, nakikita nyo rin yung uh, angle bar na maliit na yan. Na nakapatong yung uh, ating sanipa. Yan, nakakapit din yung ating sanipa dyan sa may rafter. So kaya napakatibay niyan. At uh, dito sa dulo, yan, nakalak, nakatupi, at naka-full weld. So ganyan siya katibay. So dito naman, ah, ayan, oh. Yan yun, yung bracket na yan, oh, naka full weld yan. Yan, pagdating dito may angle bar din. Naka full weld din yan. So ayan, oh. Yung angle bar na yan, yan. Yan. Dito naka-welding yung ating sanipa. Kasi hindi tayo pwede mag-welding dito dahil manipis to. So kung manipis sa manipis, ang mangyayari mapupunit lang. Kaya naglalagay tayo ng angle bar. Oh, angle bar makapal din. Welding natin yung sanipa. At then pagdating dito, maglagay tayo ng angle bar hanggang dito sa baba. Ito, naka full weld dito yan. Yan, naka full weld din dito at nakahinang dito. So lahat yan, ganyan ang uh, sanipa natin. Kaya sa dami ng tinayo naming covered court at mga multi-purpose hall, ang daming bagyong dumaan, hindi pa kami nabaklasan ng yero. So yon, ito. Yan o, ito napakataas na nito. Ang height nito ay twelve meters na. twelve meters ang taas nito. Kaya pag binangga ng hangin to, talagang uh, sobra ang lakas ng hangin dito kung babanggain ng hangin to at napakalaki nito. Kaya kailangan niya napakatibay ng ating sanipa dahil yung sanipa ay siya yung unang-unang binabaklas ng hangin kung yan ay mahina. So ayan o. Okay, ano din, no? Okay, uh, subscribe na lang at like and share at uh, kung nagustuhan nyo yung aming mga video. At sana lagi nyong uh, abangan ang aming mga uh, ina-upload na video, no, dahil itong uh, mga video namin ay actual naming uh, tinatrabaho, no, mismong sa site namin binibidyohan kung ano yung ginagawa namin. Alright.